Ideas, so meron itong Honda Click. May ngayon kanyang sa torque drive bearing. So common issue sa mga scooters. Ayan. Maingay. Buksan natin at palitan natin ng torque drive bearing. Tanggalin natin yung mga bolts. So tanggal natin dito. Ito mga ideas, nabuksan natin. So common issue ng click sa mga scooter. So ito yung kanyang bearing, torque drive bearing. Gusto nyo mo nito, lagay ko yung link sa ibaba. Yan. Tanggalin na natin to. So dito mga ideas, nung nabuksan na natin siya. So ito, hindi pa ito nabuksan ng iba. So bago pa itong motor niya. So dito kinain, ayan. Lumuwag yung nut dito sa kanyang torque drive. So maging awareness tayo sa mga kahit bago pa yung motor niyo, dapat nyo pa rin i-check. Katulad ito nangyari sa kanya, lumuwag yung nut dito sa kanyang torque drive. Ayan. Lumuwag. At meron siyang kayo dito. Ayan. So sa mga bago pang motor nyo, dapat nyo i-check ang pagilid nyo. Kahit galing pa yan ng company, so kailangan nyo pa rin i-check. Kasi minsan na maluwag yan dito. Ayan. Ako pa yung first time na nagbukas nito. Ayan. Lumuwag. At meron siyang kayo dito. Ayan. Share ko lang video na to. Palitan na natin ng torque drive bearing. At higpitan natin ito ulit mamaya. Ideas, tanggal na natin yung kanyang bearing.
So ito na mga ideas, napalitan na natin ng torque drive bearing. Ayan. So lagay ko lang yung link dito sa ibaba. Kung gusto niyo umorder nito, yung bearing na to. Ayan. So pakinggan na natin yung kanyang tunog. So nakabit ko na, higpitan ko na yung dito sa pulley niya at dito sa torque drive. Yan. Hindi katulad nung unang video natin kanina, maingay siya. So dito goods na. Yan. Goods. Balik na natin to, takpan na natin at try na natin mamaya. Ayan. So ito na mga ideas, natapos na natin, napalitan natin ng torque drive bearing. So kanina maingay siya. So ngayon okay na siya. Ayan. Wala yung ingay. So try na natin i-road test. At na CVT cleaning na rin natin ito. Ayan. Ano na rin natin. Yung slider piece niya, sa sunod lang palitan kasi wala na mabili sa mga shop. Pang Yamaha lang ang meron. So palitan na to sunod. Yung mga counting sa may parang lagitik dito, slider piece. So dito goods na sa kanyang torque drive. Balik na tayo ng shop at na-road test na natin kanina ito. Ayan. Road test natin. So road test natin mga ideas. So yan na, goods na. Okay na sa mga ideas, maganda yung hatak. So goods itong click. Yeah.